Magandang hapon sa inyong lahat. Kami ang Pangkat Tatlo.
At ngayon, tatalakayin natin ang tatlong uri ng demand.
Ano nga ba ang demand schedule?
Ang demand schedule ay isang talaan na nagpapakita ng dami na kaya na at gas gustong bilhin ng mga mamimili sa iba't ibang presyo. Kagaya nito, halimbawa, presyo at quantity demand.
Aba, matindi!
Kapag tataas ang presyo, bababa ang quantity demand. At kapag bababa naman ang presyo, tataas din ang quantity demand. Yun lang.
Panandalian namin puputulin para sa
Ang aming gawain commercial
Oh my God! Wow!
Ng panibagong cellphone, nandito na ang Vivo, Realme! Kami ay nagbabalik sa aming gawain. Ano nga ba ang demand curve?
Ang demand curve ay isang grapikong paglalarawan ng ugnayan ng presyo at quantity demand. Example, demand function mula sa Bendy. I-combine lang natin ang demand schedule sa demand curve. Ilalagay natin ang presyo dito at ilalagay naman natin ito dito sa ibaba. Pag makuha na natin ang ating demand curve ay meron siyang downward slope.
Tay, tay, unsa gani in English at kahoy?
Aba, matindi!
Wood, anak, wood.
Ingon ni Ma'am, tay, tree.
Ah, kung tulo, three.
Ay, ah!
Ang demand function ay matematikong pagpapakita sa ugnayan ng presyo at quantity demanded.
Dito na nagtatapos ang aming leksyon. Sana may natutunan kayo.